Nalipay lang ko nga maka-collab ka nga duha ta Ilonggo kag Ilongga ba.
Oh, di ba? Oh. Sorry pang next, ito pa yung next question ko.
Mm.
Tinanto ito. Hey, what's up guys? So, tanungin ko ang aking mga kaibigan at inspired ang vlog na ito kay uh, Chad Kinis kasi napanood ko to mga two years ago na niya ginawa to. So, gagawin ko to ngayon sa aking mga kaibigan at may twist. Tatanungin ko lang naman sila kung kung ano, kung uh, pagka ba, how many years after, maaalala pa ba nila ako with a twist. Of course, again, uh, inspired ito kay Chad Kinis. Tingnan ko kung ano sasagot ng mga kaibigan ko at kung alam nila to. Let's go! So, ito una natin kakausapin si Beshi. Vlog ko to kasi dahil birthday ko, di ba? Tapos, medyo uh, intimate to na tanong kasi nga birthday ko. Tapos, vlog natin to.
Anong tanong?
Oh. Matagal na tayo magkaibigan.
Ah.
Mga ilang years na rin, nineteen years.
nineteen.
Oo. Ang tanong ko is, dami natin pinagdaanan. Serious vlog to ngayon.
Ah.
Dami natin pinagdaanan. Ang dami nating uh, sinubok na tayo ng panahon, mga ganon. Mga feeling mo mga ten years from now, from five years from now, makakalimutan mo kaya ako?
Hindi.
Bakit?
Kalahati ng aking puso ay nasa puso mo na.
Ganon.
Ah.
So, hindi, kita, hindi mo ako makalimutan. What if may mga bagong friends ka na?
Hindi. Sa dami ng friends kong dumaan, nandyan ka pa din.
Talaga?
Oo.
O, ito, may, may tanong ako.
Oh.
Knock, knock.
Who's there?
Tamo, nakalimutan agad ako. Hindi daw ako kakalimutan. Knock, knock, who's there? Oh, kala ko ba? O, kayo, huwag ka maingay, huwag ka maingay. Kasi vlog to. Tanungin natin ng iba kong mga <laughs> kaibigan. Bakit lang? Mars, Mars, halika muna, Mars. Saglit lang, Mars. So, ang next natin na tanong, tatanungin ay si, ano, ang isang kaibigan ko, Mira Bulaqueña. Mars, nagpa-vlog kasi ako. Yun, kasi birthday ko nga, medyo serious vlog muna tayo ngayon. Di ba, medyo matagal na na tayo magkaibigan. Mga dalawang taon na rin.
Yes. Magto two years na.
Oo. Tapos, I appreciate you. And I hope you appreciate me too. Tapos ito lang, what if ano kaya, uh, after mga five years from now, feeling mo ano, uh, makakalimutan mo kaya ako?
Hindi.
Bakit?
Never ever mo makakalimutan ang tao na naging totoo sa'yo. Never ever mo makakalimutan yung mga taong nag-inspire sa'yo kung paano maging totoong mabuhay bilang O F W.
Hmm. Hmm.
Yun yung isa sa mga tumatak sa akin pagkadating, pagkadating sa magka-, pagkakaibigan natin.
Hmm.
Lahat tayo, direct to the point, lahat tayo lumalaban, pero iisa ang ating pinaglalaban, yung mabuhay eh. Doon tayo nagsasama-sama eh.
Yes.
Kasi nga, pag merong, sa barkadahan natin, pag may isang bumababa, lahat tayo naghihilahan pataas.
Mm-mm. Yes.
Ganun yung natutunan ko dito sa grupo natin na to.
Thank you, Mars. Pero ito may tanong ako sa'yo.
Hmm.
Oh, knock, knock.
Who's there?
Kita mo, nakalimutan agad ako. Sabi niya, hindi niya ako makalimutan.
<laughs>
Ano naman talaga to. Wala, Wala, wala. Jade, Jade.
Ano yun?
Ay, may tanong, ikaw next. So, ang ating next na kakausapin ngayon, medyo seryoso, is uh, Miss Jade Gaboy. Please do follow her. Jade, ito seryoso kasi, kasi, kasi di ba birthday ko ngayon?
Yes po. Yes, ate.
So, wala tayo to ito vlog muna, mga serious to muna na, no?
Oo.
Uh, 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 sa mga friends ko kasi pinapakilala ko sa mga followers mo.
Okay. Serious tayo ngayon.
Yes, oo. Di ba ilang taon na rin tayo magkakilala, magkaibigan, no?
Mm.
May mga thick and thin na rin tayo mga pinagdaanan, alam mo yan, oo.
Oo.
Ngayon ang tanong ko, mga five years from now, may mga bago kang makakilala, mga ganon, or sa akin, makakalimutan mo kaya ako?
Mm. Ay, hindi.
Bakit?
Kasi ano, un- syempre, nung nag-start pa ako sa TikTok, isa ka sa mga una kong napapanood.
Mm, tapos?
And then, nung nakilala ko, di ba sabi ko nga si Mira yung una kong nakilala. Tapos, nung anong nabalitaan kong kilala ka niya, tapos sabi niya, mag imi-meet ko daw niya, sobra akong na-happy. Eh ako kasi, ano eh, kung sino yung mga una kong nakikilala, hindi ko yun nakakalimutan talaga.
Mm. Ah, ganon. So, hindi mo ako makakalimutan.
Oo. Hindi. Siyempre.
Naging part na ako sa'yo, ganon.
Yes, actually, ngayon ko lang ito sasabihin, na in love ako sa'yo, te.
Mm. Kami talaga.
Pakis nga. <laughs> Chares.
Totoo, hindi mo ako makalimutan. So, ito, ito may tanong ako sa'yo.
Oo. Oo.
Knock, knock.
Who's there?
Kita mo, hindi daw ako makakalimutan pero who's there daw.
<laughs>
Walang Diyo naman talaga to.
Bwisit.
Kung totoo, wala, wala din.
Bwisit.
Kalimutan din agad ako.
Bwisit. Tumatak.
So, ang next natin nakakausapin ngayon is uh, si D J Shaw. Uh, D J Shaw, ano to, uh, medyo serious vlog to kasi nga birthday ko.
Hey! Yes.
Ay, wala muna tayong tinunto ito. Tapos medyo matagal na rin tayo magkaibigan, magdalawang taon na, magtatatlong taon na I think, no?
Hmm.
Uh, so matagal na tayo magkaibigan.
Yes, Kai.
So sa mga ilang taon na yun, syempre naka-build na rin tayo ng uh, strong friendship natin.
Ng ano ng ano, ng yung bilog mat matibay na.
Oo. So ito ang tanong ko, mga five years, ten years from now, tapos may may meet ka ng mga ibang kaibigan, mga ganun, makakalimutan mo kaya ako?
Imposible yun.
Bakit?
That never happen kasi alam mo yun kahit ano, through ups and down, alam mo yun alam mo yun, eh, yung busy ka, busy din ako, then seldom tayo magkumustahan, then alam mo yun, kahit di tayo kumusta parang silent treatment bigla nalang, "Uy friend," gano'n, "Kumusta?"
Oo.
Kumbaga ano yun, eh, kumbaga I can say, ah, marami akong kilala sa mundo, acquaintance sobrang dami, pero you can name a few na masasabi mong totoo sa'yo.
Oh, thank you so much. Oh.
Ayun.
Ito naman tanong ko.
Mm.
Knock, knock.
Who's there?
Kita mo, hindi daw ako makalimutan, pero who's there? Wala. Walay. Walay din to. Walay din.
<laughs>
Wala, wala siya, wala. Wala, joke.
Hmm, guys, um, solid, solid, solid.
<laughs> So ngayon po ay dito sa akin si Direk J M. Direk J M of Studio X. Direk, di ba ano, uh, tawag na to, birthday ko ngayon.
Yeah.
Medyo seryoso ang vlog ko ngayon.
Oo.
May nakausap na rin ako na ibang mga friends natin dun sa loob. Uh, ilang years na rin tayo magkaibigan, di ba? Naputol and yet nandito tayo ngayon. Na-appreciate ko na naging okay tayo.
Oh, yes.
Oo, ito ang tanong ko ngayon as uh, As a friend. What if mga five years, ten years from now, tapos may makilala ka mga ibang friends, gano'n, makakalimutan mo kaya ako?
Um, never. <laughs> After we've been through this, ano, this um difficulty.
Bakit? Bakit?
Um, Kai is Kai, and uh, I I find her humility sobra sobra. It's beyond compare. I admire her for being true to herself and true to her values. Kai, you're one of a kind, and that's why you are blessed and you are loved because you are you are the only Kai Torreflores.
Mm. Thank you so much, Direk. Ito pa, may another question pa ako sa'yo. Uh, knock, knock.
Who's there?
Kita mo, hindi daw makalimutan, pero who's there? Kai po, Kai. Kai, Direk, Kai. Kai, uh, oh, nakalimutan mo agad ako.
Yes, Kai.
Huwag tayo magpapaniwala, who's there agad.
<laughs>
Thank you, Direk.
Tinunto ito.
Aldrico Padilla.
Hi!
So right now, Aldrico is with me. Ay, nako, ito na pala, no? Uh, first collaboration sa isang frame po kami ngayon ni Aldrico. Mga katinunto naton dira ang mga Ilonggo, oh, di ba?
Happy birthday, Kai!
Thank you so much. Medyo serious ang vlog ko ngayon. Hindi ito tinunto ito, no?
O sige. Mm.
Uh, I know, medyo subong lang tayo. Ngayon lang tayo nagkakilala, nag-get along, nag- nag-banding-banding.
Yes. Mm.
But I believe yung friendship natin, ano eh, solid eh. Alam mo yung totoo. Yung, yung hindi kagaya ng iba na, ano lang, uh, ilang ilang months or ano nagkakilala, pero parang wala lang.
Pure.
Pero kaya pag nakita, hi, hello, mga ganun, di ba?
Oo. Tama.
Oo. At ang tanong ko, for after mga five years, example, ten years, kasi hindi naman tayo ganun kahabang nagkakilala ba, makakalimutan mo kaya ako?
Mm. Hindi, kasi isa lang yung at- actually ang kilala kong Kai. Sa totoong buhay ah, wala akong ibang kakilalang Kai. May Kai Kai, pero Kai, isa lang.
Ako lang.
Plus ito pa, Torre Flores, Tower of Flowers, 'di ba?
Oh.
Towering tall, pero ang humility just like flowers in your feet.
Flower. Mm, thank you so much.
Ayun.
Ito pa ang next question ko. May dugtong ka pa?
Mhm. Hindi, nalipay lang ko nga makakolab ka, nga duha ta Ilonggo kag Ilongga, di ba?
Oh, di ba? Oh. Sorry pang next, ito pa yung next question ko.
Mm.
Knock knock.
Who's there?
Hindi daw ako makalimutan pero who's there? Wala, wala.
Oh my goodness.
Wala, wala, wala.
X X!
Na-prank, na-prank.
Paranggoy, di Ponggol!
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Welcome, welcome.
Salamat.
Happy birthday.
Edward Matro next. Edward Matro. Nag-iisang Edward Matro.
Ano ba gagawin?
Follow, follow guys. Ayan oh.
Kai, thank you guys.
Ayan, ayan oh.
Happy birthday, Kai.
Thank you so much.
Anong gagawin?
Edward, medyo ano to, medyo seryoso tong ano vlog ko ngayon.
Baka mamprank ka, ha?
Hindi ah, kasi birthday ko ngayon, 'di ba?
Ah.
Ito seryoso lang kasi nga birthday ko, gusto ko hindi lang hindi sa lahat ng oras tinunto lang or joke yung vlog ko.
Yes. Mm.
Gusto ko kasi makilala nila yung mga friends ko.
How dear I am sa mga friends ko, no? Tayo, medyo nagtaon na rin na nag, nagkakasalubong tayo, nagkita, no?
Ah, oo.
Tapos nagbanding-banding tayo, mga ganun. Kasi nasa Abu Dhabi kasi ito dati.
Hmm, yes.
Pero ngayon, ilang beses na kami nag, uh, ano, na get uh, together, na magkasama.
Mhm.
Medyo nakilala ko na rin si Edward. Very, very, ano, to humble to na tao.
Ah, thank you, Kai.
Oo. So ito lang, Edward. Ang dami ng mga friends mo, tapos may mga darating pa ng mga friends, di ba?
Mm. Mm.
Mga five years from now, makakalimutan mo kaya ako?
Ay hindi, for sure hindi kita makakalimutan. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi kapag yung isang tao nagbibigay sa'yo ng kasiyahan saka kabaitan, pang forever na yan, eh.
Ah.
Hindi mo kailangan kalimutan yan. Siguro hindi man tayo magkakasama pero tatatak ka dito sa puso ko. Thank you so much, Kai.
Oh, thank you. Ito pa may another tanong, pa-follow up pa ako.
Hmm.
Uh, knock knock.
Who's there?
Hindi daw niya ako makakalimutan, pero who's there? Ang totoo.
<laughs> Hindi, sa gitna.
Ang totoo, Edward Matro. Wala na, wala na, wala din, wala. Lahat nakalimutan ako. Edward Matro, nakalimutan ako.
My God! Okey, sorry, Kai.
My God, na-prank.
So, nagso-sorry na ako. <laughs> Love you, Kai.
Thank you, Edward. Thank you. Ah.
<laughs>
Ito, kasama natin ngayon si Pete, A K A J. Ha! Ha!
<laughs> Yeah.
Ha! Ah. Pete, ito ah, medyo seryoso to kasi nga, uh, birthday ko, birthday vlog to.
Mm.
Uh, hindi tayo masyado ngayon mag-vlog uh, ng medyo tununto ito, no?
Okay.
So medyo, oh, ano, one, one year. Sobra one year na rin ata tayo na nagkikita.
Mm.
Ngayon, nagbabanding-banding na tayo, gano'n, naging close tayo sa isa't isa.
Mm.
Diba? Uh, ang tanong ko, uh, three, five, five years from now, kasi marami ka din makakilalang mga kaibigan, di ba?
Ah.
Consider mo naman na ako na friend mo. Would you think makakalimutan mo kaya ako after that years?
Yes naman. Hindi.
Bakit talaga?
Eh, friend na tayo eh.
Oo nga.
Little sister nga kita eh.
O bakit? Di, anong, anong mga mare-remember mo ba sa akin? Bakit di mo ako makakalimutan?
Ay, siyem- yung time na nag-usap tayo ng seryoso. O, di ba?
Hmm, may mga serious talks tayo.
Mga serious talks.
Heart to heart talk.
Yeah. Mga food for the brain.
Mga ganon.
Mga ganyan.
Uh, mm.
Siyempre, pagka malayo na kami, ganun pa rin tayo.
Of course.
Connection ba?
Yes. Uh, so ito naman, ang tanong ko, since hindi mo ako makakalimutan sa knock knock.
Hmm. Who's there?
Akala ko ba hindi mo ako makakalimutan? Agad-agad, who's there? Ano ba talaga?
Sino ka daw? Kala ko ba, ano, seryoso?
Alam niyo yan. Seryoso nga. Oh. Knock knock, who's there? Agad, sino? Oh. Kai to Kai. Kalimutan agad.
Joke.
Alam niyo. Wala, wala. Wala. At ang last po natin na tanungin ngayon, with me is Kulot. O, diba kasi kulot nga buhok niya. Lindon. Lindon, may tanong ako sa'yo. Tanong ko, diba ano, um, Close na tayo, no? Tapos, pupunta ka pa ng ibang bansa after. Tapos, hindi naman ganun ka haba yung, like, yung bonding natin, yung pinagsamahan natin. Pero, close na tayo ngayon.
Mas mahaba pa yung sinasabi mo kaysa dun sa...
So, oo. So, ang tanong ko ngayon, would you think after like three, five, or ten years from now, ah, makakalimutan mo kaya ako?
Mm, nope.
Bakit?
Ah, ganun akong tao. Hindi naman ako mabilis makalimot.
Kasi, bakit hindi mo ako makakalimutan?
Kasi,
Ano reason?
hinawakan ko yung kilikili mo ng baho.
<laughs> Wow, ha?
<laughs>
<laughs> Talaga ba?
Tsaka yung mata mo,
Hmm.
liit.
Hmm. Tapos?
Tapos, enjoy ako dun sa, ano, sa bonding natin dito.
Hmm, okay.
Masarap ka kasi kasama.
Mm.
Masarap ka kasama.
Ah, okay. So, ito pa, next question.
Ah.
Knock, knock.
Pasok.
Hmm. Tanong nga eh. Ano ba? Knock, knock nga.
<laughs> Asan yung tanong sa knock-knock?
Knock, knock muna. Ano ba sinasagot pag knock, knock? Ulit, ulit. Knock, knock.
Pasok ulit. Pasok lang ng pasok. Baka may bisita. <laughs>
Ano nga ulit nga? <laughs> Sa lahat. Alam mo no?
Pinapapasok ko nga.
Bakit nga?
Kawawa naman yung nasa labas.
Nagnanaknak nga ako. Knock, knock.
Joke yan, yung joke yan.
<laughs>
Kasi kapag knock-knock, papasukin ko.
Hindi, di ba tinatanong mo muna? Oh.
Hindi nga.
Yung knock-knock nga, di ba? Knock-knock.
Pasok.
<laughs> Alam nyo, sa lahat, sa lahat, ang pinakahuli talaga doon, talagang wala ako.
<laughs>
Wala akong kwenta.
Nakakaawa nga yung nasa labas. Kapag naghintay yun doon, o kaya tinanong mo, nag-usap, gulo.
Pero thank you, thank you, thank you.
Who's there? <laughs>
Alam ka talaga.